You so much, Miss Lane from A to Z News.
You so much. Thank you po.
Maraming salamat. At syempre, up next, GMA Digital. Come on down. Ayun.
Ayun.
Hello po. Ayun. Happy 15th anniversary. It's Showtime.
Thank you. Thank you po.
Salamat po.
Thank you.
My first question po is, anong feeling na magdidiwang ang It's Showtime ng 50th anniversary sa GMA Network? 50th! 50th.
15.
15th! Yeah, sorry.
Maraming salamat at nilook forward mo yung 50th anniversary.
Advance.
Grabe yung pagtitiwala mo sa programa namin.
Grabe yun.
We love you.
Gusto namin umabot doon. Gusto namin.
Oo, at least naka-mindset siya. Alam mo, words are very powerful. Malay mo marinig siya ng universe. Umabot tayo ng 50th,
Oo,
Amen.
why not?
50th.
Di ba si Sarina na ang lead host dun?
Oo nga.
Oo, ng 50th anniversary niya.
Advance po mag-isip.
Yes, why not? I-manifest natin yung 50th.
Manifest natin yan.
Manifestation. 15.
So, sino pong pwedeng sumagot?
Si Kim. Pang ilan mo na ba to?
Actually,
Fourth?
fifth.
Ah, fifth.
Fifth year ko na. Fifth magpasikat ko na din.
50th mo na rin.
Fifth.
50th.
Fifth lang. Ano nga ulit yung tanong? <laughs>
Pinakabata pero makakalimutin mo.
Uy, nandito yung pinakamatanda sa dulo.
<laughs>
Kaya ano pakiramdam na magse-celebrate kami ng 15th anniversary sa GMA? Siyempre una, mapunta lang kami sa GMA, nagkaroon kami ng wider reach, mapa Luzon, Visayas, Mindanao. Sobra din kami talaga nagpapasalamat.
Pero wala pa naman tayo sa GMA, nare-reach natin Luzon, Visayas, Mindanao, Kim Chiu.
Hindi, pero nung nawalan tayo ng network, siyempre lumiit yung ano natin, reach.
Lumiit yung ano natin.
Reach. <laughs> Alam mo yung mayaman?
<laughs> Lumiit yung ano ng ulo niya.
Reach.
<laughs>
<laughs> Lumiit yung reach namin, naging ano, pero ngayon, dahil sa GMA, salamat dahil binigyan kami ng platform for a wider market, for a wider audience. Kaya, very thankful kami. Lalo na't first time namin isi-celebrate ang Magpasikat, ngayon lang ba this year?
Yeah, first sa GMA.
Yes. First time namin isi-celebrate ang Magpasikat, 15th anniversary pa, kasama ang mga kapuso. Kaya, we're very happy, we're very lucky, and looking forward kami na mapanood ng lahat.
Actually, yung thought na 15th anniversary ito, minsan naloloko na lang, ang bilis no? 15 taon na agad yun. Kaya pag may nagtatanong, pang ilan yun na yan? Pang 15. Wow! Ganun-ganun lang yun. Lumipas na agad yung panahon ng 15 taon. Na parang masarap siya na medyo mahirap na parang laging bago. Parang laging first year. Di ba pag first year mo, ang daming birth pains, ang dami yung pinagdadaanan, pero yung excitement mo, ang taas din. So hanggang ngayon, ganun pa rin yung nararamdaman namin. Yung parang lagi kaming nangangapa, parang hindi pa rin, parang walang namamaster. Di ba? Yung wala yung Sigurado na natin yan. Parang lahat walang kasiguruhan. Kaya lahat kailangan paghusayan, lahat ng gagawin, paghusayan kailangan lahat pag-isipan. Oo, hindi kami nakakampante kahit 15 years na. It feels like first year pa rin namin na nakakatuwa na yung passion, interest ng mga taong nandito, bumubuo, yung energy, parang ganap na ganap pa rin. Hindi nauupos yung gano'n. Nakikita ko, nararamdaman ko ang pagod ng marami, pero ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon, hindi sila nauupos. Yun, kahit 15 years na. Pag inisip mo, parang ang haba ng 15 years, di ba? Parang sa relasyon, pag sinabi, wow, 15 years na, di ba? Pero parang kailan lang siya. Parang ang dami pa din, at kahit 15 years na, ang dami pa naming pwedeng gawin ng magkakasama at ang dami pa naming pwedeng maisip ng magkakasama at ibigay sa maraming tao at sa mundo ng magkakasama.
Tsaka gusto ko lang dagdag kasi parang 15 years na nga, no? Pero nagsimula sa morning show, experiment na show, tapos hanggang sa umabot kami ng noontime, tapos palipat-lipat na ng channel, hanggang sa inadapt na kami ng GMA. Kaya ang laking pagpapasalamat na feeling namin ngayong 15th year, alam din namin, naniniwala kami na magtatagal kami sa GMA. Totoo ba?
Aww.
Oh, pinipressure mo. Parang pinipressure mo sila, no?
Oo. Kaya nga binalik ko yung tanong, totoo ba?
Kiniklaim na natin yan.
Parang pinipressure mo sila,
Let's
Hindi
no?
claim it.
lang. Tinanong ko lang din.
Porket alam mo pa December na.
Kasi nga, di ba?
Kasi nga, di ba? Kaya nga binalik ko kasi yung tanong.
Eto na nga.
Ano ba?
Ano ba?
Balita. Ay, ano ba?
Bakit pagka yung sinasabi mo yung eto na nga, nakakakaba?
Eto na, tapos yung mga ulo nakaganyan.
Oo, pare-pare naman yung mga text niyo sa akin.
Pag
Inon agad na camera.
Ano na?
pumapasok ka sa kwarto tapos yan ang bungad mo, nakakakaba.
Kasi ganun sila lagi, eto na nila sa akin, may ano na.
Ano na?
Ang sagot ko lagi, eto na nga.
Ano na? Ito na.
Pag sinabi ko eto na nga, para sila mga manok na gagawin.
Ay!
<laughs> Uy, pero ano, eto, iba to natin sa nakaikot na talaga sa lahat ng noontime, ano, noontime
Titigil ang mundo na.
Yes.
slot mula sa MTV, face to face.
No, from student canteen.
<laughs> No, kwarta o kahon is the
Kwarta o kahon?
Diba?
first. Oo.
ABS-CBN, TV5 hanggang GMA.
Pinapanood ko yun.
Oo.
Oo.
Tyang Amy, how does it feel na sa GMA ka magsa-celebrate ng iyong 15th year anniversary dito sa show?
Ay, syempre.
Magmula nung inabot mo sila Encar Benedicto.
Oy, kasama ko pa si Encar dati, tsaka si Monina Tan. Of course, very, very happy and honored na, alam mo yon yung nandito kami ngayon sa GMA, tapos yung suporta at yung pagmamahal ng GMA, nararamdaman namin talagang kapuso kami. Yung everyday na nakikita namin na maligayang maligaya yung mga madlang kapuso na pinapanood din kami at sinasamahan kami sa journey namin dito ng 15 years and more so sa mga darating pang taon. So talagang very thankful and grateful kami sa GMA 7. Salamat. Salamat talaga.
Ayun.
So, my second question po is for Miss Vice Ganda, Miss Karylle, Miss Kim, Sir Vhong, and Sir Jhong. Sino sa mga Kapuso artists na nag-guest sa It's Showtime ang memorable sa inyo at bakit?
Sa akin si Barbie Forteza. Grabe kasi yung energy niya eh. Yung talagang <laughs> pang showtime talaga. Kaya pag pinapasample namin ng What's Up Madlang People, talagang sabog-sabog lahat talaga yung mga audience. And napaka-energetic niya. And talagang lahat ng mga tao pag humirit siya tumatawa. At pati ka rin yung mga host.
Ako din si Barbie, si very energetic, si Rufa Mae. <laughs> Dito, go, go, go! Iba talaga ang dala niya energy. Tsaka, sino pa ba? <laughs> Si Julie Ann, sobrang nice. Binabati niya kami lahat dito.
Di ba sabi mo gusto makakolab si ano, Julia? <laughs>
Hindi ako singer!
Hindi ka, isayaw kayo.
<laughs> Ako naman ang memorable sa akin, si Alden. Kasi parang nung Showtime, di ba? Tsaka yung katapat namin ng Bulaga, <laughs> kamote kami maligwak na doon <laughs> sa AlDub eh. So parang, di ba? Parang tas biglang ito kasama namin, nag-guest sa amin.
Parang ano, imposible yun dati.
Eh, di ba? Napaka-imposible. Pero ito no, katabi na namin. Tapos ang bait-bait pa. So yun, para sa amin, memorable yun.
Ako naman ay memorable yung last year, nag-Encantadia reunion kami. And then, syempre, yung mga new generation din, nagpunta na rin dito, pero hindi pa kami nakukompleto. Si Glaiza nandito, <laughs> si Gabby, so, si Sanya. So, sana parang both OG and then yung current, sana magsama din kami.
Uy, baka magpasikat yun.
Why not? Pero sa akin, ang pinaka-memorable na guesting, dumating sa studio si Miss Annette. <laughs> Si Miss
Ay,
Oo.
Annette, nasa
oo.
Yeah.
More than once!
Showtime Studio.
Oo.
Nasa ABS ano compound, 'di ba?
Several times.
Ako nahahappy talaga ako doon eh.
Kasama ng
Kahit nung dati yung ABS bosses pumunta ng GMA compound, 'di ba? Ang saya nun eh. Happy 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 ako.
new era.
Tapos si Miss Annette pumunta mismo sa studio natin. Who would have ever thought, 'di ba, that it would be possible? And then it really became possible. Nakita ng mata ko, nasaksihan ko. Ang galing, no? Ang galing-galing niya. Nakakatuwa lang yung mga ganong pagkakataon. Pero sa mga artists, sa mga performers, ako, yeah. Wala pa eh. Wala pa. Hindi, inisip ko yung pangalan. Si Garrett Bolden.
Ah,
Oo, naging panay kasi, sa especially for you, sobra kasing nahahappy ako dun sa mga GMA singers kasi hindi ko naman sila laging napapanood.
Aww. Garrett, nagre-rent siya noon eh.
Pero we got the chance sa marinig sila ng live dito dahil sa especially for you. Tapos hangang-hanga ako dun kay Garrett Bolden.
Napakaganda ng boses.
At saka si ano, si Priscilla, yung Princess of ano,
Kapuso Team Song.
Hannah Priscilla, the Kapuso, ano?
Princess.
Princess P.
The Princess of Kapuso OST. Tapos sabi ko, so ikaw pala yung ano, The Princess of Kapuso OST.
Sino yung queen?
Tapos sabi, so sino yung queen? Sabi niya, hindi ko po alam. <laughs> So tawang-tawa ako. Hindi niya daw alam kung sino ang Queen of Kapuso OST. So tawang-tawa ako. So yung mga panahon na nakachika ko sila, so mabait nila. Pero si Garrett Bolden, ang hangang-hanga ako, ang ganda-ganda ng boses.
Oh, nagbigay ng lunch yun sa atin, di ba?
Uy, thank you.
Kaya nga binanggit ko kasi parang hindi naman nakakahiya kasi nagpala. Sabi ko pala mukha nito mga to. Oo, nagpadulas na eh, di ba? Para mas, di ba? So Garrett, ayan, umubra naman ang padulas mo.
Ah, hindi, magaling din si Riel ng XOXO.
Friends and once on this island.
Di ba si
Oo.
Yes! Maganda yung alto.
Riel, magaling din. Yes.
Pwede ako mag-add?
Ayun.
Isa lang, mag-add ako.
Si Michael V pala! Dumaan dito si Michael V!
Michael V! Si Michael V.
Yes!
Michael V, oh.
Yes, nakaka-amaze.
Oh yeah, on your birthday with Mane.
Yeah.
Michael V.
<laughs> So ayun, looking forward tayo na marami pa tayong mga Kapuso stars na bibisita dito sa It's Showtime. Next question.